Eksklusibong nakapanayam ng P T V Sports ang basket, basketballista at nineteen ninety-two P B A Most Valuable Player na si Ato Agustin na binansagang The Atom Bomb. Nagbalik tanaw din siya sa kanyang naging karera bilang manlalaro at bilang isang coach. Yan ang ulat ni Daryl Oclares ng P T V Sports.
Binansagan siyang The Atom Bomb ng Philippine basketball dahil sa kanyang mainit na shooting at eksplosibong laro sa hardcourt. Siya si Renato Ato Agustin, ang natatanging second round draft pick na itinanghal bilang most valuable player ng P B A. Taong nineteen eighty-nine nang mapabilang si Agustin sa Grand Slam team na San Miguel Beer. Dito niya nakasama ang ilan pang P B A legends gaya ni Ramon Fernandez, Samboy Lim, Alvin Teng, Ricardo Brown, Hector Calma at Elmer Reyes. Sa naging panayam ng P T V Sports kay Agustin, sinabi niya na hindi niya sinayang ang mga pagkakataon na ibinigay sa kanya ng Nooy San Miguel head coach na si Norman Black.
With the help of uh, Coach Norman, no? O- Of course, hindi pa masyadong kabisado, nabigyan ako ng break. Dahil dun sa na-injured yung mga teammate ko. Pagbalik nila, ah, parang na, nasali na ako sa rotation.
Matapos niyang matrade sa Sunkist at Mobiline Phone Pals noong nineteen ninety-six ninety-seven season, pansamantala munang nilisan ni Agustin ang P B A para maglaro sa Metropolitan Basketball Association. Dito niya nasungkit ang inaugural championship para sa kanyang hometown team na Pampanga Dragons. Nagbalik pa sa P B A si Agustin para sa Santa Lucia Realtors noong two thousand bago niya nakuha ang kanyang huling titulo noong two thousand one para sa Batang Red Bull. Pero tila hindi kayang iwanan ni Agustin ang basketball na sumabak din sa pagiging isang coach. Ang kanyang unang destinasyon ang San Sebastian Stags na natulungan niyang magkampiyon sa N C double A noong two thousand nine two thousand ten season.
Kinausap ako ni Boss sa uh, Vice, ay ni Governor Delta Pineda. So, tinanong niya ako kung gusto kong mag-coach uh, ano, Baste. Nag-grab ko naman yon. Tapos, sinuwerte rin, medyo nagka- nag-champion, nag-champion tayo doon sa N C, mga league, nag-champion. After eight months, so after one year, ito na, kunin na ako, kunin na ako sa P B A.
Sa pagbabalik ni Agustin sa pambansang liga, itinalaga siya bilang head coach ng Petron Blaze Boosters kung saan niya nakuha ang twenty eleven P B A Governor's Cup title. Sa kasalukuyan, kabilang si Agustin sa San Miguel Beermen bilang isa sa mga assistant coaches. Daryl Oclares para sa Bayan.